Magandang araw po sa inyong lahat. Doc Willie po. Meron tayong mga updates. Meron ako mga mahalagang sasabihin. Okay? Hindi lang to update sa kalusugan ko. Alam nyo naman, itong ginagawa ko po, hindi to para sa akin. Hindi tayo nagbablog-vlog para lang sa atin o kumita. Yan po ang pinakamalayo sa isipan ko. Lahat ng video ko, isipin nyo lang maigi. 100% para sa inyo. Sila sabi ko, sakit ko, cancer, stage 4 para lumakas loob nyo. Pinapakita ko yung mga bulok sa Pilipinas ng healthcare natin. Bulok ang healthcare na pang mahirap. Bulok din ang healthcare ng pang mayamat. Gusto natin maayos. Hindi tayo pwede patumpik-tumpik sa salita kasi delay na tayo ng delay. 60 years old na ako, delay na ng delay ng Nung bago akong doktor 30 years ago, delay na tayo ng delay. Hanggang ngayon, magtataki pa ba tayo ng mata na bulok ang healthcare natin? Dito sa Singapore, grabe, ang daming Pilipino ko nakakausap. Pilipino, mga pasyente, lahat sinasabi, misdiagnosis sila sa atin. Laging namali yung laboratory, na delay, na ganyan. Lagi, puro stage 4. Puro stage 4 ang nandito. Puro stage 4. Anyway, explain ko mamaya, ha? Basta po, hindi to para sa akin itong video na to. Kung para sa akin lang, mananahimik na lang ako, magkukwiet na lang ako, magpapagamot na lang ako, mag-isa, magkukrus na lang ako, matutulog na lang ako, iwas na lang ako sa basher, ba diba? sinabi ko nga sa basher, eh, ba? Diba? Kaya nga, nagtsatsaga tayo, eh, nagtitiis tayo, kasi naniniwala ako, ang tao dapat hindi swapang. Ang tao nabubuhay sa mundo, hindi para kumita ng pera, pakainin lang anak niya, tapos na. Hindi dapat ganun. Bukod sa pakainin mo anak mo, palakihin mo, dapat tumulong ka sa kapwa. Kung hindi ka tutulong sa kapwa, pabigat ka lang sa mundo. Okay? Kailangan natin maraming matitinong tao, matitinong Pilipino, para umangat yung bayan natin. Okay? So, mamaya, lahat po to para sa inyo. Anong gagawin natin? para makinabang yung mahihirap, makinabang din yung mayayaman, maayos kung saan yung mga butas ng healthcare natin. Kaya nga po, tumatakpo eh. Tumakbo na ako noong 2019, tumakbo na ako noong 2022. Ngayon, tatakbo na naman ako sa 2025. Nasa sa inyo na yun, okay? Hindi ko na kasalanan yun. Kung hindi nyo boboto, wala na akong problema. Magre-relax na lang ako. Pero naniniwala ako, binigyan ako ng Diyos at a specific timing. One month before filing, binigyan niya ako matinding sakit. Sobrang tindi ang binigay niya. Yung pinakamahirap binigay niya, tanong niya sa oncologist niyo. Ito daw yung pinakamahirap pagalingin sa lahat. Sarcoma. Yung mga ibang sakit na stage 4 daw, dito sa Singapore, baliwala lang daw yan mga lymphoma, minamanimani nila dito lang cancer, liver cancer, breast cancer, bali wala sa kanila stage 3, stage 4. Pero itong sarcoma ko na stage 4. Kahit 'yung doktor ko sabi niya mahirap. Tagilid sabi niya. Pero kahit tagilid, syempre tiwala tayo sa Diyos. Papakita ko lahat. Ah. Pakita ko lang muna 'yung nangyari sa akin para sa gusto ng update bago yung mga tips natin, anong gagawin natin sa bayan. Kaya relax lang, para sa bayan to. Hindi to para sa akin. Kaya lang ang dami nag-pray. Kaya dapat honest ako. Ayoko tinatago. Si Senator Miriam, tinago niya. Sakit niya, ayaw niya pa alam. Sabi niya, kailangan pa daw ng waiver for confidentiality. Ako, open ako. Kung positive, positive. Buhay kung buhay. Patay kung pantay. Bakit ka magsisinungaling? Hindi ba kayo nasanay? Lahat, lahat ng politiko sinungaling. Mag-try naman kayo ng politikong honest at hindi corrupt. Yan na, ah, pakita ko na mga pictures. Yan. Ito ang dati kong PET scan. Pasensya na yun na pinakamalapit. Ang bukol, ito lahat to ang bukol. Eh. This whole thing is the bukol. Lahat yung malaking bilog na yan sa gitna. Bukol yan. Ito so, parang football. Grabe. Oh. Spine. no? Pero, ang pinakasalbahe itong miilaw. itong parang araw mga 4 cm yan siguro so binigyan siya ng parang sugar na isotope kinakain ng bukol this is 6 weeks ago ibig sabihin galit na galit siya palaki siya ng palaki kaya sobrang sakit to parang pinapatay ako Tingnan niyo nangyari after 6 weeks. Sabi ng doktor ko, Si Dr. Ang Peng Tiang sabi niya, mahirap to ah. Pero tignan niyo nangyari after 6 weeks oh. Ang liit na lang niya. Pero pa rin ah. Hindi sa wala. Andiyan pa rin siya. Pero maliit na siya. Kumalma na siya. O oh, hanap tayo ng ibang view. Ito, PET scan view. Pwede niyo review to sa mga sa mga doctors. So ito, another view. Kita mo. I'm not sure kung mas mababato. Ito, dati, kita mo, oh, sa may baga to, galit na galit to, oh, parang vulkan, ang daming active, oh. Pero yung bukol, lahat, eh. Itong bukol daw, parang dead tissue na siya, eh. Dead tissue na. Parang patay na, kasi laman-laman, dugo-dugo na lang, kasi uh, hindi na siya nag-active, eh. So, nung binigyan ng sugar, parang hindi na buhay yung cancer na yon. Yung active na lang, yung parang Batman na dalawa. At bukod diyan, may tubig pa ako dito. So yung tubig sa baga, possible bukol din 'yan. Tingnan nyo nangyari afterwards. Oh, okay, akit natin na afterwards. Oh, nawala na yung nawala na yung pulaw. Nawala na siya pati yung tubig na nabawasan. Oh, sabihin ko yung bad news dati. Ang bad news dati, may kalat din pala sa baga ko. Walang ya. Eh. Pati baga, tinamaan pa. Oh. Pero ngayon, lumiit din yung mga nodule ko sa baga. Ito yung miracle worker ko dito. Papakita ko sa inyo. Ito yung hahanapin natin. Si Dr. Ang Peng Tiam. Sobra siyang sikat. Hindi lang sa Singapore. Buong Asia. Sikat siya. Ang dami niyang Pilipinong patients. Tsaka sabi nga niya, hindi na niya kailangan ng pera. Eh. Gusto lang niya talaga tulungan yung cancer patients. Iba rin yung mission niya. So, nung una, lagi niya sinasabi na ito yung mga side effect ng chemo. Side effect ng chemo. nag -chemo pa ako kahapon. Kahapon is my third chemo split into three. Wala yung mga gamot sa atin. Eh. So, ang side effects, sa dumudugo to, may dugo dito. Uh, ah, nangingitim, nangingitim, susuka, pag dumi ko rin, may dugo. Lahat ng mucosa. Kasi it kills the bad cells and the good cells. Eh. Pero konting tiyaga. Hindi siya madali. Mahirap siya. Pero kinakaya natin. Kasi bukod sa chemo. Pero sabi ni Dr. Ang Peng Tiam, God loves you. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakakita na sarcoma na ganoong kabait. Nabiglang lumiit. Kaya sabi niya, mukhang hindi lang ito gamot eh. It's not just the medicine. Although yung binigay niyang medicine, wala sa atin. Sa atin, I think may doxorubicin, may cisplatin. Ewan ko lang kung may abastin. Ewan ko lang kung may neupogen tayo pang WBC. Pero mayroon pa siyang neulastin na matindi. Tapos yung albumin ko, anim na ganitong bote per anim na ganito per week sa atin dito gaya na binibigay nung nasa PGH ako. Yung mga na ayaw, ayaw, bigay kasi mahal. Pero sobra pala ganda. Sobra ganda. Laging uh, cost ano tayo. So, okay. Balik tayo sa mahirap. Yun naman ang gusto natin. Nakwento ko na sa inyo. So, mukhang okay. Mukhang gumagaling. Mukhang God's will. Pero ako kasi... Whatever time God gives me, okay na ako eh. Nung may sakit ako, umiyak ako. Kahit one day lang ako mabuhay, okay na. Ngayon, one week. Ngayon ang plano ko hanggang May 2025. Eh, ngayon, syempre, ang plano ko, tatapusin ko yung term ko, di ba? Hanggang 2020. So, God, I need seven years. Di ba? I need seven years. Kasi kung wala ng purpose yung buhay ko, di dapat patayin na ako, di ba? Tsaka natutuwa naman ako first time, maraming nagdasal sa atin. So, ang katotohanan natin ay barado kasi kasi yung mga mikosa, mga mucosa na nasisira, kaya dumudugo siya. So, hindi lang mahihirap ang nagsasuffer sa mahirap na healthcare, pati pala mayayaman yung mga biopsy natin, one month result. Ang dami mali result sa atin, positive tapos dito negative. Iba talaga kasi technology eh. Ang hirap mahabol kasi nga, dahil mayaman yung bansa nila dito sa Singapore, first world, dahil mayaman yung mga pasyente, yung mga laboratory, doktor, mga nurse, mga drug company, yung mga gamot, yung pinakamagaganda sa lahat, dito na pupunta. Kasi kaya magbayad eh. Kung baga sa mall, ito yung pinaka-rustance or yung pinaka-high-end. Let's say, SM yung pinaka-malaki na lahat eh. Kaya kasi magbayad. Tapos yung Pilipinas, konti lang kaya magbayad kaya binibigay sa atin para yung nakatin na sa isang ano lang sari-sari store, yun lang kaya natin ibili. ba? Diba? Kasi useless naman dali nila yung mamahaling gamot sa atin kung wala rin naman mapagbibigyan, malulugi sila. Kaya talagang nadidelay tayo. At dahil doon, nagkukulang din yung pasyente yung nakikita natin kasi yung hospital nga natin, hindi naman kasalanan ng doktor, walang gamit, walang PET scan. Dito, PET scan, kaliwat kanan. Tsaka hindi pwede yung resulta, one month. Pag one month, patay na yung pasyente. Diba? Inis, uh, Nag-biopsy ka, tapos one month result. Wala na. Dito, result nila, two hours eh. Two hours eh. Lagi silang, ang bilis nila. Pagpasok mo sa ospital, within two days, may, may gamot ka na. May gamot ka na. Huli na agad ang sakit. Tayo, isang buwan, limang buwan, sampung buwan, iba-iba diagnosis, di ba? Dito, bali walang stage 4. Basta stage 4 dito, ang dami kong stage 4, 7 years, 8 years, buhay pa. Oh. Parang it's just a number na lang yung stage 4. Pag natamaan mo yung tamang gamot, lalo na ngayon, pinadala pa yung dugo ko for targeted cell therapy. Ang ganda pala nun, no? So, titingnan yung dugo mo. Kung meron kasi baga sa ano, ang mga doktor ngayon, meron sila parang 500 na bala. Pero yung bala, hindi mo alam kung effective sa'yo. So, kung nagkataon, yung bala na yon ay swak sa gene mo, pinanganak ka ito ang gene mo, swak swerte ka. Ang gene ko nga XYZ. Tapos may bala doon sa XYZ. Chamba. So meron ako isang ganong gamot. So bakit tayo gumaling? Hindi natin alam. Baka sa gamot, pero sa tingin ko, sa dasal. Pero sabi ng doktor ko, dasal daw to eh. Hindi daw siya nakakita ng ganito kabalis. Usually kasi sarcoma, walang ganong mga bagong gamot. Kaya takang-taka siya. Yun na, sinabi ko maraming big problem sa atin talaga. God's will bato nangyari sa tingin ko miracle to anong miracle pa bato to di ba ko ganito mangyayari sa akin ready na nga ako mag-retire eh. di ba syempre salamat sa lahat na nagdadasal and uh, ang malaking problema natin talaga sa bayan kita man ang gulo-gulo eh ba diba? so i'll just try my best so bakit tatakbo ito lang mission ko pag hindi mo ako pinatakbo, lalo ako mamatay. Gusto mo matulog ako, mag-enjoy? Hindi nga ako ganong tao, hindi nga ako swapang eh. Ayaw ko nga, baka kayo kasi, iniisip nyo, pag mahirap ka kasi, misa iisipin mo, gusto ko may kotse, gusto ko may bahay, gusto ko makatulog. Kala mo lang masarap yun. Masarap kumain ng crispy pata, araw-araw, tulog ka, marami kang chicks. Ano masarap dun? Sinusunog naman yung kaluluwa mo. Oh my God. Mukha ko wala, oh. lumambaro wala lahat. Ang dami ko natutulungan. Libo-libo nagdarasal. Konti lang ang bashers. I ko lang yung bashers. Inexpose ko lang. Para makita rin ng mga ibang basher dyan na matitigas ang ulo. Wag na, ako, i-bash nyo, magka-cancer ako. Okay lang. Sa buhay lang ako. Pero yung mga kabataan na teenager na binabash mo tapos nag-suicide, kawawa yun. Karma nyo yun. Pag yung iba binash mo na wala namang kasalanan, nakapwa mo high school tapos nagpakamatay yung lalaki o yung babae, karma mo yun eh. Pagsisisihan mo yun sa, ay natin sabihin sa imperno, pero uh, pagsisisihan mo yun. Kaya huwag ka na nga mag -bash. Eh. Kaya sinabi ko, bashing, papahinga yung immune system, pwede magkaroon ng maraming sakit. Di ba? Pero kung ako, okay ako. Okay? So, yun lang po. Kung ano lang dadalhin sa atin ng Diyos, kung tuloy-tuloy tayo sa good news, the good news. Pero syempre, maraming maraming salamat. Iniisip ko nga kung paano natin gagawin to, ay inaaral ko nga. Syempre, pagpapagaling ko, ipapanalo natin to, at ako talaga ang kakaiba sa akin. Sana maintindihan nyo, wala akong campaign funds zero, hindi ako tumatanggap ng pera. Yun ang pinaka honest sa lahat. Yun ang pinaka lakad ni Jesus Christ. Kung, kung tumatakbo si Jesus, yun ang style niya, hindi yan tatanggap ng campaign funds. Isipin nyo lang, hindi ko alam ba't hindi nyo maintindihan na ang isang kandidato na tumanggap ng 5 million, 10 million, 50 million, 100 million, imposible maging independent yun. Diba? Pwede sila tumanggap. 'Yun ang laro nila. Ang laro ko nga wala eh. At kaya natin lumaban ng wala. Pag nanalo ako ng wala, 'di ang linis. Di kahit sinong mali, okay na. Pag ito nang kamali, hindi ko na hindi ko na lang ilista kay bigan, kaaway, nagbigay ng pera. Hindi nagbigay, wag galawin. Wala nga eh, drug company wala, lahat wala, tao wala. Oh, kung meron kayo nakikita fake news 'yon, Fake news 'di sa akin kahit si Senator Idol Rafi Tulfo, ang dami niyang fake news. ba diba? Sa inquirer na fake na ginagamit na inquirer site. Ano, ano sabi ni Senator Rafi Tulfo? Hindi rin niya matanggal eh. Kasi DICT nga natin, pinagalitan na niya, walang capability eh. So pag yung gobyerno natin walang capability, patayin yung fake news, ano magagawa namin naming influencer? Pero ngayon, mawala na yung fake news ko. Uh, kasi mga products dibi sige makalbokad, di ba? So, 'yun din minahalas din 'yung mga nagpe-peek. Anyway, po, salamat sa pagdarasal. Nakita nyo, malakas na tayo. Ano bang gusto nyo? Si Gawa na o palakasan ba ng boses? Alam, mo, feeling ko bumata ako 10 years. Hindi ko masabi. Hindi ko masabi. Ang ang linaw na ng isip ko ngayon. Ang linaw na. Kasi Dati mag-iisip ka pa ng 10 years eh. Ngayon wala eh. I'll do it now. Tama-tama, mali-mali. Naku, may nakita akong mali. Last clue. Kita mo yung mga propeta. Yung mga, prof mga prophet na pinapatay sa Bible, pinapag nila yung king eh. Minsan, pag nakita nila yung king, di ba, naglalakad na kaubat di ba? May ganun na, na lahat ng tao, kala maganda yung bola na kaubad yung king. There's a parable like that eh kino-call out eh. Pero dapat sa tingin ko sa atin, makita natin sino tama, sino mali, sino matino, sino hindi matino na sa inyo po. Okay, basta mahal na mahal ko kayo, nagbash bash kaibigan, o hindi, tao tayo dito. Dito tayo pinanganak. Ito pur purpose ko. Salamat sa prayers nyo. Yung piniray nyo sa akin, sana bumalik sa inyo 100, 100 times more. Kung hindi ko mabalik sa buhay na to at namatay ako, promise ko, bago ako lumipad sa next stage, mag maglalaan ako ng maraming taon para tulungan ng mga tao sa Pilipinas at sa mundo. Amen.